So, niya sir, nakita namon si Kagta, ari subong sa amon.
Amo to nga ko, sir, nang kagin diin ka, I think we have your dog. <laughs> Oh my God.
Go. Kata.
Ini si Kagta, isa ka aspin nga mountaineering dog. Upod siya permi ni Ronnie Sumugat sa pagsaka sa kabukiran. Si Ronnie nagaserbi nga guide sa mga nagasaka sa Mount Kanlaon, pati na sa Busay sa Sitio Gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City. September twenty-two, twenty twenty-three, Biyernes nga adlaw, nagwa sa ilang gate si Kagta sa Iroreco sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Masami siya nga nagagwa kag nagabalik lang man dason, pero sa kamo nga adlaw, wala siya makabalik.
Nagwa siya sa gate.
Wala man di parahan.
Ah, kay pag four o'clock sang aga, magwa ang anak ko, mahimos mga kat sa school. Maupod man ni siya gwa, tapos magwa sa gate, mangihi lang siya, mabalik man lang siya dayon.
Ginhatag ini sa kay Ronnie sang iya nga pakaisa sang twenty seventeen. Sa ila na ini nagdako. Nagahulid ini sa ilang pagtulog upod sa iya nga misis kag kabataan. Gatawag pa gani nila si Kagta nga kapid ni Zeke, ang lalaki nila nga bata. Gani sa madula si Kagta, hindi sila mahimos. Si Ronnie, aga kag gabi, nagalibot. Ulan kag init ang ginasulay niya. Pati patso kag mga kampo iya nga ginsulod. Nalimahan na kaadlaw nga missing ang ido. Si Ronnie wala nadulaan sa paglaom. Huwebes ang aga, may nakakuha sang picture ni Kagta nga nakalapot na sa Barangay Matabang sa Talisay City, sa higad lang sa Bacolod Silay Airport Access Road. Ugaling, wala mahawiran ang ido. Natagaan sang clue si Ronnie kung diin siya pangitaon. Ang problema, kay tuman kalapad sang lugar, gani mabudlay ang pagpangita sa iya. Naglapta na sa social media ang istorya sa pagkamising ni Kagta. May mga private citizens nga nakakita sa social media nga missing si Kagta. Sang malawig na nga inadlaw, gani may mga nag-volunteer nga nagbulig pangita sa iya. Hindi sila kilala ni Ronnie, pero sila mismo nagasuhot sa mga kampo para lang makita si Kagta.
Ma'am Pink kagina. Ah,
Ini ang mga volunteers ang gin-
gasuot sa gasuot sa kampo si Ma'am Pink kagina. Upod to sa pangita sa akon. Ang niya kagina sa akon. Hindi akong makita ko lang si Kagta. Magbag-o na ko, so why mo ko idea kung anong klase pagbag-o niya. <laughs>
Biyernes ang aga, may nakapost sa Facebook nga may nakita nga ido sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Amo-amo gid itsura sa kay Kagta. Pero sang ginlantaw ni Ronnie, hindi gali amo. May itom nga spot si Kagta sa natuo sini nga tiil kag blackish gray ang iya nga kolor. Nagadamo nga nagadamo ang nagapangita sa iya. May mga nagpalupad sang drone para mapahapos ang pagpangita ni Ronnie. Pati mga kabataan sa Talisay City nga hindi man kilala ni Ronnie, nagbulig na sa pagpangita.
Biyernes ang hapon, nagdesisyon si Ronnie nga mag-camping na lang sa Matabang para mabantayan ang pagwa ni Kagta sa kampo. Nagdala na sa mga gamit ang iyang misis nga si Grace, may tent kag electric fan, pati na ilislan nga mga bayo. Samtang, sa amuman nga mga inora sa Bacolod City naman, papauli halin man sa Talisay City, si Bethel Lima. Nag-ayo na sila sa iyang nga mister nga hindi magpakita sa ilang mga itsura. Nalabyan ni Bethel si Ronnie sa Matabang nga nagapangita sang iya nga ido. Nakahibalo si Bethel sa natabo sa kay Kagta kay naistorya man ini sa iya sang staff sang animal clinic. Papauli na siya sang malabyan niya ang ido nga pareho si tsura sa kay Kagta sa may Greensville Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod. Ginpunduhan niya kag gintawag. Nagbalikid ang ido.
Nang ginabrihan kong bintana, gintawag ko sa. Kagta, gin, ginamo ko na, nagpundo sa asya gid. Tapos may motor sa tupad ko, atong naka-pink.
Nabatian niya guro pag tawag. Yes.
Nagambal siya nga, "Ma'am, si Kagta na."
No, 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 no. I'm cooking.
Ambal ko, "Oo, siya na, siya na, I think dakpa, dakpa." Amo to. Kay ako yawa, ko <laughs> kahingagaw kay may traffic. Di nang ginagliso, kita ko, nagliso siya. Ang gintry nila lagas.
Oo.
Nagdalagan pagid siya. Tapos may isa ka laki nga nakamotor, pag nakaputi, amo to, nagbulig sa iya, na corner nila, gindakop nila, buot naman siya.
Okey.
Ay kita ko man yung kuha nila. Amo to lang nagpark ko, nanaog ko pag naglagan.
Ginpunduhan niya. Ang nagasunod sa iya nga nagamotorsiklo nagpamangkot kun si Kagta ang amo nga ido. Ginlagas nila ang ido pero nagpalagyo. May isa pa gid ka lalaki nga nagamotor nga nagbulig sa ila. Na-corner nila ang ido. Nanawag na si Bethel sa iya nga mister nga buligan siya. Nanawag na sila kay Ronnie kag nagpahibalo.
Na gintawagan namon si Sir Ronnie.
Hmm.
Amo to nga ko, "Sir, nang kagin diin ka, I think we have your dog." Ambal niya, "Ma'am, ari ko sa may mata." Ambal ko, "Okay, nasugatan ta ka kagina papuli ko." Ambal niya, ambal ko, "Di na mo ni idulong." Amo na dayon. <laughs> Tapos, nang ambal niya, "Ma'am, pwede ta kita na sa may circumferential."
Si Ronnie, ato pa sa Matabang, masako gyapon sa paglibot. Nagdesisyon si Bethel nga idulong na lang didto ang ido. Ginhagad niya ang duha ka mga lalaki kung gusto nila nga mag-upod pero nagsiling sila nga hindi na sila mag-upod. Hindi man kuno reward man niyang ilang nga ginalagas kundi nga mabalik na si Kagta sa iya nga amo.
Mm, guys, nang ambal po gani siya, ga, nag-high five kami ng tatlo.
Oo.
<laughs> Good job, guys. Ambal niya, bisan hindi na ma'am sa reward, ibalik ta na lang. Sabi ko, away gid ya.
Amo na hambal nila ma'am, amo na hambal nila.
Oo, ambal asang Jansen, ambal niya, hindi na sa sa money kag sa ano, hambal ya, ibal yung importante mabalik sa. Kaya mo to, eh, ginambalan ko sila duwa, gusto ka mo mag-upod, you guys want to go with us, idulong si Kagta.
Mm.
Nagsabat man to Jansen, layo na ma'am, ambal ya na. Eh, kami na lang nga duwa.
Ang mister ni Bethel nga si Marcio nagpungko sa likod sa pick-up para updan si Kagta. Nagasandig sa iya abaga ang ido kag naging komportable na samtang nagabiyahe.
And it was raining a bit. Uh, I covered him. I had a saco in the back. I covered him with the saco. <laughs> And, uh, during some moment in the trip, he just came to me. He stand up in front of me, face to face. He put his head here for a few seconds. It was, for me, is a way to say thank you.
Pila ka metros na lang makalabot na sila sa meeting place nila ni Ronnie. Si Kagta! Wala na nagapahimunong. Siling ni Marcio, nakapanimaho na ang ido nga malapit na ang iyang amo.
And few meters before we approached the place where we should meet the owner, the dog was already very excited. Very, very excited. He was smelling, the tail was,
Probably smelling.
Wagging.
and he was very excited, very excited.
Kag pag-abot sa lugar, nasyak pa si Ronnie. Wala makahambal, wala makagiho.
Oh my God.
Ang malasod nga eksena, nangin puno sang hilibion.
It's really him. <laughs> Oh, oh my God.
Ari na ko, ari na ko. Ari na ko, ari na ko.
Kagina, nasugatan ko sila mo.
Oh, ari na ko. Ari na ko, ari na ko.
<laughs>
Oh, ari na ko, ari na ko.
See, Daddy, we were talking about him the other night. I'm so happy we found him.
Thank you.
<laughs> It's okay.
Thank you.
You're welcome.
Tulo kay mami. Ikaw, get, si Kagta, ang ido nga pirmi galagaw.
<laughs>
Pirmi galagaw. Pirmi galagaw.
Ay.
Ta, ang ido.
<laughs>
When we are approaching here, he was excited already.
He knows.
Could have, have smelled us.
He knows.
So, tuod.
Para kay Marcio, hindi nila ma-explain kung paano nakalabot sa Greensville Subdivision ang ido halin sa Matabang. Ang Ginoo kuno ang nagtuytoy sa ido nga sa ila makalabot si Kagta. Dog lovers man abi ang mag-asawa. May kwarenta y nuwebe man lang sila ka mga ido kag trese ka mga kuring. Gintanyag sa ila ang reward money pero ginindian nila. Kay man, ang pagbulig dapat halin sa kahibubuton. Ang pagbalik sa ido sa tag-iya sini ang nagakadapat kuno nga himuon.
The owner was crying, the dog was crying, I was crying, but I, of course, I did not show anything because, uh, so, uh, it was a very happy moment.
The dog was crying. Everybody was crying.
It was really, really happy.
You want to like kami na
I don't want to be proud about that. I don't want to promote that because this is the action I will expect if some of my dogs will run away. So I'm expecting that somebody very good heart will
Others will help man.
Few touch and try to bring the dog back.
Istorya ni Grace nga misis ni Ronnie. Sa pagkadula ni Kagta, ang ila pangamuyo sa Ginoo nga idulong sa ila ang ido.
Ang amon prayer, isa lang gid. Hambal ko sa iya, Jesus, ikaw ya madulong kay Kagta sa amon.
Which true enough, gidul-ong gid siya today.
Yes. Gindulong gid siya ya. Gintawgan si Ronnie. Dulong di sa amon si Kagta. Hambal ko gani isa kay Ziki gid. Anak, nakita mo ang gahom sang Ginoo. Waay gid siya ginpabayaan si Kagta. Waay hindi mo makitaan bala ang trace sa iya nga nagutman siya, na-exhaust siya.
Ah.
Hambal ko indeed. Ang Ginoo hindi lang Diyos ang tawo. Diyos man siya sang mga animals.
Bisan anom na kaadlaw nga nadula si Kagta, mapagsik siya sa gihapon. Hambal ni Ronnie, basi kuno kay naanad sa laktanay sa bukid ang ido. Samtang nagahulat sang sugat nila, may grupo pa sa mga estudyante nga nagpondo, nag-upod sa kalipay sa pamilya sumugat sa pagkakita sa kay Kagta.
Ano sila may fans oh?
Yes, sir.
Ay, salamat!
Thank you.
Kagta!
Salamat.
Kagta! Kagta!
Salamat, salamat, sir. Thank you. Thank you, thank you. Hello.
Ang nagsugat sa ila ni Ronnie, gikan pa sa Silay City, si Vanessa Espinosa, isa man ka dog lover. May twenty-four man ka mga ido.
Kanina pa ko ga-message sa
Nagbiyahe pa siya halin sa Silay City para idulong sila sa Iroreco.
Istorya, pwede ka na
kadamo gid nagabulig.
Nagbulig man siya sulod sa mga kampo para magpangita kay Kagta.
At lang ko sa mga
Nga aman ma'am na-involve ka man sa pangitanay sa kaiya sa ido.
ang I have twenty-four dogs.
Ah, grabe.
Yes, uh, so na-feel ko gid kung kung ano, kaya nga akon nga mga dog do hindi lang sila ya dog kundi family gid.
Ah.
Oo.
Siling ni Ronnie, ang tanan niya nga kakapoy nadula sa pagkasapo sa kay Kagta. Dako ang pasalamat niya sa tanan nga mga nagbulig sa iya bisan hindi pa niya mga kilala. Sa natabo sa kay Ronnie kag sa kay Kagta, nakitaan kung ano ka powerful sang social media basta ginagamit sa insakto lang.
Ikaw gid, Kagta, ang ido nga pirmi galagaw, pirmi galagaw.
Nakitaan kung ano ka powerful sang komunidad kung tanan-tanan nagabinuligay.
Na na.
Ano ka ma? Ha? Di ka na nakalabot?
Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.
Bye-bye, bye-bye, sir. Salamat.
Bye-bye.
Kita na ito liwat.
Kita na kita.
Thank you, thank you.
Sir, okay lang sir, no problem.